Alam mo kapatid, ano, para huwag kang mapabayaan, maglagak ka ng tiwala, hindi sa tao, sa Diyos. Ang Diyos kasi ang makagagawa ng lahat ng paraan para ang ang isang taong magigipit ay huwag mapahamak. Kung sumasampalataya ka sa Diyos, ang dapat mong sampalatayanan, ang Diyos may magagawa, hindi kayang gawin ng tao. Yun ang aking pananalig, kapatid. Alam mo, pagka meron akong nararamdaman, hindi ako basta nagtatanong sa doktor. Pag may naramdaman ako, luluhod ako, tapos mahihingi ako ng awa sa Diyos. Kasi ang alam ko, kahit walang doktor, eh pagka gusto ka pang pagalingin ng Diyos, gagaling ka. Kahit naman may doktor, pag wala ka na talagang, ano, wala ka ng panahon, kukunin ka na ng Panginoon, eh kahit lahat ng doktor magsama-samang gumamot, hindi ka rin mabubuhay. O merong mga ibang mga tao, wala pang ang singkwenta anyos eh. Yung iba, wala pang sesenta, wala pang setenta, patay na. Buti nga ikaw kapatid, lagpas ka na ng dalawa eh. seventy-two ka na. Lagi mo lang sanang maisip, magkaroon ka ng Diyos sa buhay. Kapatid, yun ang pinakamahalaga. Huwag kang umasa sa tao. Mas mahalaga ang magagawa ng Diyos. Kaya habang may buhay ka pa, meron ka